Hi mga ka-reels! So ayan, may pupuntahan po tayo ngayon and pupunta po tayo sa Caaoacan Beach. Isa po ito sa mga dagat dito po sa Ilocos Norte, dito po mismo sa Laoag. Mga 10 minutes to 15 minutes away po yung beach na yon mula po dito. So ayan na, malapit na po tayo doon sa sinasabi kong beach na tinatawag pong Caaoacan Beach. Nangangamoy dagat na po dito and then excited na rin po yung mga kasama namin na mag-swimming. Dahil gusto daw po nilang mag-swimming kaya po napapunta po kami dito. Ayan na, unang-una sa listahan ang aking bulinggit. Yan, gustong-gusto niya po yung naglalaro sa mga sand. So dito po, ang tubig po is napakaganda. Medyo maano nga lang po yung alon, medyo malakas konti yung alon pero caring-carry po. Gustong gusto ng mga kasama ko maligo sa dagat. Kaya yun, napaligo na rin kami sa dagat. Pero doon lang kami sa gilid ni Erin kasi hindi kami marunong lumangoy. Ito po minsan yung advantage pag nasa lugar ka na malapit po sa mga dagat, malapit po sa nature kagaya ng na to. Gusto ko kahit papaano maranasan nung anak ko yung mga gantong bagay kasi ako mula pagkabata hindi ko to naranasan. Irigasyon, mga ganun lang yung napupuntahan ko dati, swimming pool, mga ganyan. Pero beach, saka lang po ako nakapunta sa mga gantong lugar nung 21 years old ako. Minsan kasi sa buhay, kailangan din nating mag-unwind, yan, maging masaya at kasama yung pamilya sa isang lugar na napakaganda.